Kaiju pa rin ang pinakasikat na player sa channel ng Japan B League. Magandang stats niya, kitang-kita pa rin ito. Top ten scorers ng N B A sa kasalukuyan at sa oras na ito, tingnan natin. At ito para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Kai Sotto pa rin ang isa sa pinakasikat talaga na player ng Japan B League. Ang patunay dyan ay siya ang nag-iisang player na merong maraming top views sa channel ng Japan B League mismo. At nakalagay yan sa screen natin at kahit puntahan nyo pa ang Y T channel ng B League ay yan at yan mismo ang makikita natin sa popular videos nila. Ito nga yung wala ngayon sa B League, ang Kai Sotto Impact, na kung saan marami rin ang naghihintay naman sa kanyang muling pagbabalik. Kung mapapansin rin natin ay maganda-ganda ang thumbnail niya sa B League dahil kitang-kita ang kanyang stats na may kagandahan nga rin at hindi nagsisinungaling ang mga numero sa stat sheet. Kaya naman minsan nagtataka na lang tayo kung saan nanggagaling ang tirada ng iilan lamang na mga bashers niya at alam rin naman natin na walang perpektong player, pero ang expectation siguro kay Kai ng mga Nega Rangers ay dapat no mistake player si Kai Sotto na kung saan sobrang napaka-imposible naman ito. Hindi naman superstar ang datingan ni Kai pero nakakaya niya na sumabay o tumapat nga rin sa malalakas na mga players at ang takbo rin ng laro ng isang player ay nakadepende rin sa play na ginagawa o dinidikta ng isang coach. Isa sa katanungan ngayon ng mga fans kung kailan nga ba maglalaro si Kai Sotto para sa team ng Hiroshima Dragonflies. Inaasahan ng karamihan na ngayong December nga maglalaro si Kai sa Japan B League at ang susunod na laro ng Hiroshima Dragonflies ay sa kanilang home court laban sa team ng Kyoto Hannaryz na kinabibilangan ni Matthew Wright at ang sunod naman dito ay sa December nine laban sa team ni Thirdy Ravena na San and Neo Phoenix. Parehong sa home court ng Hiroshima Dragonflies gaganapin ang mga larong ito at isang player rin ang inaabangan ng mga Filipino basketball fans sa team ng Hiroshima at ito nga ay si Kai Sotto. Ngayon may katagalan nga rin na talagang hinihintay ng mga Filipino basketball fans itong si Kai na makapaglaro nga ulit pero natatagalan ang muli niyang pagbabalik at excited na talaga ang karamihan na mapanood itong si Kai Sotto. At sa buwan na ito expected na maglalaro si Kai, yun nga lang ay yung eksaktong petsa ang hindi pa inilalabas ng kanilang kampo at ni Kai Sotto at sigurado biglang taas na naman ang rating ng B League sa mga social media sites kapag nagsimula na itong maglaro. Nakita natin na nag-iensayo si Kai sa scrimmage games nila sa latest na picture at video ng Hiroshima Dragonflies kasama ang kanyang team at senyalis nga ito ng malapit na pagbabalik ni Kai Sotto sa hard court. Narito naman ang latest na update natin kung sino-sinong players na ang nangunguna sa accumulated points ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season ng N B A at pumunta nga tayo sa N B A website mismo at tinignan natin ang kanilang record. Nangunguna nga ang M V P na si Nikola na meron ng five hundred seventy-nine total points sa mga oras na ginawa natin ang video na ito at tataas pa nga ito sa kada laro nila. Sunod ay si Giannis na meron ng five hundred sixty-nine points total. Dikitan lamang sila ni Nikola, maging si Luka Doncic ay nasa five hundred sixty-five points na rin at siya ang pangatlo sa rankings habang si Durant naman ay nasa number four spot na merong five hundred fifty-eight points. Shai Alexander naman ng Oklahoma City Thunder ang nasa number five na merong kasalukuyang five hundred thirty-eight points. Stephen Curry na nasa number six na merong five hundred twenty-three points. Jayson Tatum na nasa number seven, five hundred twenty points. Embiid na merong five hundred twelve.
LeBron James na merong four hundred eighty-eight at Trae Young na merong four hundred eighty-seven. Sila ang kasalukuyang top ten scorers ng N B A na may pinakamaraming nagawang total points sa kasalukuyang two thousand twenty-three two thousand twenty-four season at sa kasalukuyang oras nga rin na ito. Kung mapapansin natin ay karamihan sa top scorers ay yung mga sikat pa rin na mga basketball players at wala pa rin kupas ang kanilang lakas sa opensa.